Magluluto naman ako ngayon ng chicken curry, mga Marcis. At ang mga sangkap na gagamitin ko ay one kilo ng manok, bawang, sibuyas, carrots, patatas, bell pepper, unang piga ng gata at yung pangalawang piga ng gata. At una nating igigisa dyan ay yung bawang. Medyo itotoast lang natin to ng kaunti, then isunod na natin tong sibuyas. Siniwa ko lang yan ng pahaba or yung panggisa. Isabay na din natin tong nabili kong isang kilo ng manok at isasangkutsa lang natin yan sa patis. Mapapansin nyo po mga Marcis, nasa lahat ng niluluto ko ay talagang naglalagay ako ng patis para isasangkutsa ko dahil mas masarap yung niluluto ko pag naglalagay tayo ng patis. At timplahan na din natin yan ng pamintang durog. Hahaluin at lulutuin lang natin yan ng mga dalawang minuto bago ko ilalagay dyan yung pangalawang piga ng gata. At pakukuluan lang natin ang pakukuluan yan ng mga walong minuto hanggang sa manuot yan at masipsip na nung manok yung gata. At pag ganyan na yung consistency niya mga Marcis, pwede na natin ilagay dyan yung curry powder. Bali, itinunaw ko yung curry powder dun sa unang piga ng gata para hindi na ako maglalagay ng tubig. Maglagay lang din tayo ng isang chicken cubes at pwede na rin natin ilagay dyan yung unang piga ng gata. Napapansin ko lang din po mga Marcis na ilang araw na din pala ako nagluluto ng makrimi at masarsa na ulam. Yan kasi talaga yung mga paborito namin ng mga bata. Pwera lang sa aking bossing. At habang hindi pa siya malapot, pwede na natin ilagay dyan yung carrots at yung patatas. Dahil maya-maya lang mga Marcis, makikita nyo talaga namang lalapot na to. Pakuluan at palambutin lang natin yung patatas at carrots at pag malambot na, pwede na rin natin isabay itong bell pepper. Habang pinapakuluan natin yan at hinihintay na lumapot, ay magsasaing na din ako at dodoblehin ko ang pagsasaing ko dahil siguradong sigurado ako na dadami na naman ang kakainin ng mga anak ko at ni Cali. Halos pare-parehas kasi kami ng mga anak ko na ganitong klase ng ulam ang mga paborito namin. At ayan na nga po mga Marcis, lumalapot na siya at ganyan lang yung gusto ko na lapot. Ayoko naman ng sobrang lapot dahil wala nang matitira sa sarsa. Sarsa pa naman ang paborito namin ng mga bata dahil nga yung sarsa pa lang ay masasabi kong ulam na. Kaya naman tara na mga Marcis, kain po tayo.
Try na po natin yung niluto ko na chicken curry. Si Cali kumakain din siya. Kanina po ako nagugutom, Marcis. Talagang gutom na po ako, kaya kainin na natin to. Mana natin. Magugustuhan na naman to ng mga bata dahil ito yung mga gusto nila, yung mga may gata, may gatas. Ito po. Sarap. Mm-mm. Masarap talaga, promise. Dali, gusto sa ice cream? Mm. Mm. Subo mo ito, ubusin mo ha.